Hello mga lalabs, mga vayots, magandang gabi ulit. Uh, <laughs> Happy New Year po sa lahat. No, yung topic natin ngayon ay agoy, si B B M. Pilit ginagaya ang mga Duterte pero hindi kaya. Oh. Matatandaan ninyo mga lalabs, mga vayots, na nung December twenty-five ay namigay ang pamilyang Duterte kasama si V P Sara doon ng pamasko doon sa Taal Ancestral House nila sa Davao, sa ito dyan sa Bangkal, no? Eh, <laughs> ayon sa balita ay mahigit fifty, uh, umabot pa nga ng seventy thousand kataong pumunta doon at hindi lang po taga Davao City ang andoon. Mayroong doon lugar banda sa amin, sa Padada, uh, sa Davao del Sur, no? At kung saan-saan pang lugar, may taga Jinsan pa na pumunta lang ng Davao City para manghingi ng uh, pinaskuhan or maka-avail ng pamasko mula sa Duterte. At walang pinipili ang Duterte, butante ka man la o hindi, basta Pilipino ka at nasa Davao ka at andun sila, mabibigyan ka. Matatandaan natin ang anunsyo pa nga ni Tatay Digong ay magbigay si V P Sara ng tagi isang libo doon sa three hundred katao na yun na karoon ng paraffle, kaya dinagdagan niya, di ba? Ayon sa kanyang uh, speech nun bago siya umalis. Ngayon, abay, ginagaya ni Bongbong Marcos. Namigay din siya ng pamasko. <laughs> At ang nakakatawa, doon pa sa Rizal Park, of course, sa Luneta to, ginanap. Nakakatawa dahil eh, nasaan na yung thirty-two or thirty-one mahigit, uh, hindi na yun nagbalansin, no, yung bumoto, milyon. Eh bakit napakakunti ng pumunta doon sa Rizal Park para magkaroon ng uh, pamasko mula kay Pangulong Bongbong Marcos Junior So ito, basahin natin itong uh, post ng Kabataan ng Bagong Pilipinas. Of course, page ito ng uh, mga bayarang uh, trolls ni vloggers ni Bongbong Marcos. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share po. Maraming salamat. So ayon dito sa Kabataan ng Bagong Pilipinas, eh, masyadong masilaw, no? Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama ang unang pamilya ang programang Pamaskong Handog mula sa Pangulo sa Rizal Park, Manila, kung saan mahigit <laughs> ito <laughs> Ito na lang yung, ganito na lang kadami yung supporters <laughs> ni Marcos. Kung saan daw ay mahigit dalawang libong binipis, ano, benepisyaryo ang nakatanggap ng mga regalo at suporta. Dalawang libo? Nasa Metro Manila kayo? Sa dami ng tao dyan, dalawang libo lang ang pumunta doon sa Rizal Park na mabibigyan ng benepisyo ni Pangulong Bongbong Marcos na kanyang pamasko. Samantala, presidente siya. Malaki ang kanyang unprogrammed funds <laughs> na binulsa. Sa twenty twenty-four, seven hundred thirty-one billion. Oh, tapos, doon kanila V P Sara. Eh, si Tatay Digong, hindi naman yung presidente, hindi man yung mayor. Mm, tapos, tinuligsa pa yun ng mga, <laughs> ng mga tanso. Lalo na yung mga tanso vlogger na mga bayaran. Oh, ano din daw yun si V P Sara? Uh, namimigay din daw ng ayuda. O anong tawag mo dito kay Bongbong Marcos? Itong pamasko niya na ginaya ang mga Duterte, hindi ba ito ayuda? Mm. Bukod sa gift bags at masasarap na pagkain, oy, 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 baka yung sinasabi itong masarap na pagkain, galing ito sa mga tira-tirang pagkain ng mga customers ng restaurant, ha? Hotel at mga food chain. <laughs> Niluluto lang doon sa, uh, ano ba yun? Walang gutom program na kusina ni Palaka at ni <laughs> ng D S W D. <laughs> Baka ito din yung pinakain dyan. Nako po, baka magpururot kayo yung mga puwit ninyo pag uwi nyo sa bahay. So na, masasarap na pagkain na handog ng Office of the President. Tumanggap din ang mga benepisyaryo ng pinansyal na tulong sa ilalim ng programang Assistant to Individual in Crisis Situations or A I C S ng D S W D. So, ibig sabihin mga lalabs, mga bayots, ay hindi galing sa bulsa ni Pangulong Bongbong Marcos ang pinamigay nila na pamasko sa mahigit dalawang libong supporters <laughs> nila. Galing din pa sa kaban ng bayan, sa A I C S ng D S W D. Unlike doon sa mga Duterte, pira nilang sarili ang pinamigay. Kahit pa sabihin mong tag isang libo lang yun.
Eh, three hundred kata, three hundred thousand katao ang nakabenepisya noon. Malaking tulong na yun. Mula sa kanilang sariling bulsa. Pero si B B M, nakakahiya, nagyabang pa. Dalawang, uh, punta pa sila ng Rizal Park, Rizal Park namigay. Dalawang libo katao lang mahigit. At yung pirang pinamigay doon at kung ano-ano pa ng mga pinansyal, eh, galing pa sa D S W D at sa, sa A I C S na to. Kaban ng bayan. So talagang napakadamot ni Pangulong Bongbong Marcos na ayaw maglabas ng kanyang sariling pira para sa taong bayan. Inaasa pa rin niya sa kaban ng bayan. Nakakahiya. Hindi kahit anong uh, tawag dito, kahit anong uh, gaya niya dito, hindi niya papantayan pa rin ang mga Duterte. Dahil bakit? Ang mga Duterte ay gawain na nila yan taon-taon. Samantalang si Bongbong Marcos, wala. Wala tayong nababalita na ginagawa yan ng pamilyang Marcos doon sa Ilocos Norte, sa Batac, sa kanilang lugar, taon-taon. Namimigay sila sa, ng pamasko sa kanilang mga nasasakupan doon. Wala. Ngayon lang, ginagaya ang Duterte. Pero, <laughs> ah, wala pa rin. Uh, ngangi. Ito, balita din ito mga lalabs, mga vayots. Hindi lang doon sa page ng uh, Marcos Vloggers na yon. Meron din dito sa G M A News. Ano dito? Watch, President Bongbong Marcos gift five thousand pesos cash. So, limang libo ang uh, pinamigay doon sa mahigit ito. Cash, cash and raffle prizes to around two thousand members of Firm and Friends. Asus, hindi pa pala ito sa mga pobre doon. Kasi sa mga firm daw, mga negosyante, at Friends of Imelda Romualdez Marcos, a loyalist group supporting Marcos or supporting the Marcos family. So ito na lang yung mga loyalista ngayon, mahigit dalawang libo na lang <laughs> dyan sa Metro Manila. <laughs> During the Pamaskong Handog mula sa Pangulo event in Luneta. So ito lang, ganun na lang kayo kadami. Kaya yung sinasabi sa survey ng uh, Pulse Asia na fifty-four percent ang uh, naniniwala kay Bongbong Marcos, halos nagsitawanan emoticon doon. Wala nang naniniwala, pinagtatawanan na lang yung ganong mga balita. O fifty-two percent daw si V P Sara. O, magkano ang bayad sa Pulse Asia? <laughs> Ay, naku po sa inyo talaga, oh. So, ano masasabi ninyo mga lalabs, mga bayots, na <laughs> eh, pilit ginagaya ng Marcos ngayon ang ginagawa ng mga Duterte, pero hindi nila mapapantayan. Gumagaya-gaya, putumaya lang sila at pinagtatawanan lang tao. Kalain mo. Kung doon sa Davao City ay mahigit fifty thousand to seventy thousand katao yung naka-avail, sa kanila dalawang libo lang katao at pira pa ng taong bayan na mula sa A I C S at sa D S W D. Hindi pira na sariling pira sa sariling bulsa ni Bongbong Marcos. Mayaman sila. May Tallano Gold. Pero yung ipinamigay sa taong bayan, mula pa rin sa taong bayan. So para lang din baboy o karning baboy, itong mga naka-avail na ginigisa lang din sa sariling mantika dahil tax din nila yon. Nakakatawa. Gumaya na nga lang kayo, B B M, palpak pa, kadiri.